Bilis niya pang kumain.
<laughs> Alam ko ang gagawin mo sa pagkain niya. Durug-durugin mo siya. Nice. Good boy. Good boy.
Hindi siya nagngunguya, nilulunok.
Oo. Ang magandang gawin mo, durugin mo na lang para maano. There's more. Good boy. <laughs> No more. Drink water. Your water is there. No more. No more. Finish.